Ayan si Madam palabas na. Bali ten minutes na ako nag-aantay dito eh. Tinatawagan ko si Madam pero hindi siya makontak. Ah, tinext ko na rin siya, hindi naman siya nagre-reply. Kaya dito tinanong ko si Madam kung natatanggap niya yung text ko. At sabi nga niya wala daw siya signal sa loob at humingi naman si Madam ng pasensya. Sabi ko, sige Madam, okay lang. Paalis na sana ako kasi akala ko fake booking. Buti na lang lumabas kaagad si Madam. So ayan. Bali dito ko pinick up si Madam sa G M A, Cavite. Tapos ang drop niya ay sa Imus, Cavite. So ayan, tara na Madam. At habang nandito tayo sa may bandang Kadiwa, eh kinausap ako ni Madam. Sabi niya, kung pwede ko daw siyang hintayin. Sabi ko, Madam, gaano katagal? So magiging balikan pala tayo. Sabi niya, oo daw. Sabi niya, magmamasahe lang daw siya doon ng isang oras. Sabi ko, sige Madam, antay na lang ito. Kasi naisip ko din, Lunes ngayon, medyo matumal ang biyahe dito sa Cavite. Kaya naisip ko, hintay na lang si Madam. At para pinakapahinga ko na rin. At pahinga na rin ng motor habang hinihintay si Madam. Kaya doon na tayo lumagay sa siguradong may sakay tayo pabalik. So ayan nga, dito na kami sa may Kadiwa Park. Papunta na kami ng Imus. Ayan, nandito na tayo sa drop ni Madam sa may Imus. Tatabi na lang natin dito kasi sabi ni Madam dito na lang daw siya sa tabi. Susunduin yata siya nung kanyang kliyente na imamassage niya. Nagbigay nga pala si Madam ng five hundred. Bali ang fare niya ay two ninety. Sabi niya, kunin ko na daw yung three hundred. So, nagtip siya ng sampu. Tapos mamaya, dadagdagan na lang daw niya yung bayad sa atin. Kasi nga, naghintay tayo.
Four three one. Yan, Ken po, Ken. Ito po.
Palak ko. Ito. Number ko.
Ay, ito ma'am, number mo.
Ah. Message na lang kuya.
Ah.
Ay, kuya, mag-ano-ano ka kasi may, may ano kayo.
Oo, dito lang, malapit lang ako. Pag malapit ka na ma'am, text mo na agad ako.
Ah, hello, sir. Ano po? Andito na po, sir. Ano po?
Sige. Sige kuya, dito po.
Okay ka na, ma'am, dito?
Apo, ito na lang po siya.
So ayan, magpapahinga muna tayo. Hanap po na ako ng pwede ko pagpahingahan dito habang hinihintay ko si Madam. Yun! Sabi ni Madam, isang oras ako maghihintay pero thirty minutes lang. Tumawag na si Madam na sunduin na natin siya. Kaya ito, dito tayo pumunta sa pinagbabaan natin sa kanya kanina. Dito na lang daw natin siyang hintayin. Kaya yosi muna tayo habang naghihintay. Ayan na si Madam. Oh, natakot pa si Madam sa aso. Tinanong nga pala tayo ni Madam kung saan tayo tumambay. Sabi ko dyan lang sa may tabi-tabi. Kasi habang naghihintay tayo kay Madam, humiga muna ako sa motor, nagpahinga. Tapos yun nga, bigla na lang tumawag si Madam ng after thirty minutes, nasunduin na natin. Kaya ayan, siguradong may sakay na tayo pabalik, di ba? Kaysa gumapang-gapang lang ako saan saan, wala akong makuhang booking. Inantay ko na si Madam, hindi pa sayang yung gas natin. Nakapagpahinga pa tayo. At yung way ni Madam, way din ang pauwi natin, di ba? Kaya doon na tayo sa sigurado. Yan, dito na tayo sa drop off ni Madam sa G M A. Meron nga si Madam kumukuha pa ng pambayad sa atin. Dapat Madam mo, baka muna para hindi ka nahirapan eh. Ngayon, nahirapan ka tuloy dumuhot. Nalaglag nga yung mga barya ni Madam. Kaya sabi ko, iatras ko muna para makita niya yung mga nalaglag na barya para mailawan ng motor. So ayan, nagbayad nga si Madam ng four hundred fifty. Bali, ang fare lang na dapat ay two ninety. Ginawa na niyang four fifty kasi naghintay tayo. Okay na rin. Plus three hundred kanina. Thank you, Madam.